Kakataba ng puso makita ko yung ganito yung ating palay. Andun, okay na po. Good morning po, mga paps. Kape po tayo, tapos Skyflakes. 5:15 ng umaga, araw po ng Wednesday. October na pala ngayon. Ay, October na po. October 1st. Merry Christmas po. Kakatapos po natin magkape at Skyflakes, mga paps, maglalaba naman tayo. Yun po yung ating breakfast ngayon. Si Mama Ryan, kakatapos po niya magluto ng pagkain ni Aya para sa kanyang breakfast kasi may pasok po siya. Ay, ito po. Madilim-dilim pa. Ayan, lalabhan po natin. Tapos yung mani po ni Mama Ryan, gumanda. Ayan, oh. Kaya lang, di po tumubo lahat sa 100 tinanim niya. Sa 100 tinanim niya, nasa limang piraso lang. Tapos yung kamote natin, yun po yung nagkaigi. Hindi po natin masabi pa. Ayan, oh. Ayan. Mga kamote. Tapos yung sitaw, di rin po tumuloy. Kakaiba talaga yung ano natin, yung lupa, hindi po tumutubo yung ating tinanim. Kumpiyansa pa naman tayo na may napatubo tayo, ayan. Nalusaw din. Wala po. Wala magkaayos dito. Ayan, laba na po tayo. Laba dami, labango.
Lagay ko na yung oil doon kila nanay, ah.
Ayan. After po nitong mga puti, yung dekulay naman. Sarap pakinggan ng mga tilaok po ng manok. Tilaok ng manok. Start na naman. Panibagong yugto ng araw. October 1. Nalalapit na po yung ano, piyesta. Yung Pasko.
First time po natin mag-celebrate ng Christmas dito. Nakasama po yung aking mag-ina. Ilang taon na si Aya? 11. Sa loob po ng 11 years. First time natin makakasama ng Christmas yung aking mag-ina. So, si Mama Ryan, hindi ko pa rin nakakasama yan simula nung mag-asawa kami. Nung Christmas, bihira din. Nung nasa Taiwan si Mama Ryan yan, nagkasama kami mag-Christmas. Ay, hindi rin pala. Ano lang yun, New Year. Kasi may pasok po lagi kapag ano, pag Christmas. Ay sa Taiwan naman, hindi po holiday ang Christmas. New Year lang po yung holiday doon. 3 years lang po si Mama Ryan sa Taiwan. Isang kontrata. Para sa aming dream house. Pero di pa po kinaya ng isang kontrata ni Mama Ryan. Kaya nagpatuloy tayo sa Taiwan. Paggastos pong pabahay, di po biro. Lalo na yung gagandahan ng bahay. Tapos, mahal ang materyales. Maya po natin ituloy yung paglalaba mga paps. Ihatid naman po natin si Aya ngayon. Punta po sa school. Hatid na po natin si Aya. Maya tayo mag-continue sa paglalaba. Ay, sis! <laughs> Let's go! Eh, kalak nga pala. Iwas nakaw. Mahirap. Galing-galing talaga ni Aya.
Drive na po tayo. Let's go! Hatid na po natin si Aya sa school. Medyo makulimlim po yung panahon ngayon ah. Andito na po tayo sa school ni Aya. Okay.
Pumasok ka mamaya ah!
Uwi na po tayo sa bahay mga paps. Hatid na po natin si Aya. Andito na po tayo sa bahay mga paps. Continue po tayo sa ating paglalaba. Okay, continue na po tayo sa ating paglalaba. Kukunti na lang po ito. Tapos ito, banlawin na ito. Sabunin pa natin. Tapos mamaya mag-ano tayo, prepare po ng ating mga gamit. Mag-camping po tayo. Overnight again. Hanap po tayo ng place na medyo maganda. Banlaw time na mga paps. Kala ko 3 hours yung paglalaba natin. Abot na tayo 4 hours. Laba-laba. Banlaw, banlaw. Yung iba po, sinasampay na ni Mama Ryan. Tutulungan tayo. Nilagyan na natin to ng fabric conditioner. Mga pangpasok yung iba dito ni Aya, kaya po kailangan natin lagyan ng fabric conditioner. After nito, ligo tayo. Tapos puntahan po natin yung palayan. Susuonin natin. Tingnan po natin yung bunga ng palay natin. Kung pwede na. Kung pwede nang anihin. Magpapaputik tayo. Bago tayo maligo pala, after na lang nito. Para pagligo natin, hindi na tayo maputikan.
Kahapon kasi tingnan natin dito lang sa may bungad. Ngayon, tingnan natin actual. Okay na mga paps, nabanlawan na po natin yung mga damit natin. Isasampay naman po natin ngayon. Kaya sa mga labandera dyan, nagpapalaba. Ay, lalabada pala, hindi nagpapalaba. Yan, shout out po sa inyo. Hindi po biro yung maglaba. Mano po, masakit sa likod, masakit sa braso, masakit sa puwit. Shout out po sa mga labandera dyan. Ganda po yung init ngayon, tuyong-tuyo agad to. At syempre sa mga ano, sa mga mamis na naglalaba, shout out po sa inyo.
Dito yan, itabi mo yan sa mga puti. Dito, dito.
Para maganda. Okay na mga paps, atin na pong naisampay yung mga nilaban po nating damit. Ayan. Yan lang yun, pero di na po birong oras yung ating ginugol dyan. Nakaabot din po tayo ng 3 oras at kalahati kasama ni pagsasampay. Ngayon, pupunta na po tayo ng bukid. Inom lang ako ng tubig. Punta na po tayo sa bukid para makita po natin yung binhi ng palay. Mainit na po ngayon. Kawawa na ito yung ulikba na to. Sinisipon na. Yung dalawang lalaki ulikba, kinatay na po. Kasi matatapang. Lahat na lang ng manok dito, sinabong. Hindi na ako nagtsinilas para hindi po maputik ang tsinilas. Brown brown na po. Yung sa atin na tingnan natin ngayon. Hinihintay natin tumigas po yung ano, yung putik. Nangyari, umulan na naman kahapon. Ganito na naman. Nagputik na naman. Kaya hindi na natin nahintay. Lusungin na natin ngayon. Yun. Ang lalim. Bahay ni Kuya Buyet. Ayan, ganda pagmasdan ng ano, mga butil po ng palay. Lusong-lusong. Ang lalim, putik ah.
Dito tayo sa ibabaw. Ayan. Excited na makita ng actual po yung mga tinanim po natin na palay. Yung makita natin ganito na. Ang bigat na oh, may laman na po siya sa loob. Tapos iba na po ngayon, hindi na siya yung mano-manong anihin. Harvester na po, makina na. Kaya saglit na lang yung pag-harvest ngayon ng palay. Hindi katulad dati, abuti po na ilang araw bago ma-harvest. Ngayon iba na. Sikip na tayo dito, kailangan natin sa putik. Yan. Katubig na naman. Ito, oh, nabakante rin oh. May sapa siya. Nagkabunga din to oh. Gumanda rin. Dati pangit po ng ano to, tubo. Ngayon okay na rin oh. May ma-harvest na rin. Gumanda na. Kala natin dati pangit po ng tuluyan. Ngayon oh, okay na siya. Gumanda yung binhi. Ganito po yung pilapil dito. Pantay din sa lupa na ano, pinagtatanim mo ng palay. Dito po yung walang nangyari. Itong katabi natin. Walang umusbong. Ayun, nakikita na natin yung mga binhi ng mga palay natin. Ayan o. Ayan na. Ang ganda mong pagmasdan, ang ganda makita sa personal. Oh, ito na po. Ito na sila. Ang tataba oh. Ayan na. Ayan na. Kakataba ng puso makita po yung ganito yung ating palay. Hindi na po abutin to na 2 weeks, harvestin na natin. Pati yung mano-mano natin tinanim, ayun na, may tubo na rin. May bunga na. Kakatuwa. Lapitan po natin yung bandaron pa. Tingnan pa natin. Masarap sa pakiramdam. Ayos. Ito yung mga mano-mano natin tanim dati. Oh. Kaso, tulong natin si Bayaw Junel, tapos si Kuya Buyet. Yan pa yung mga binhi. Gandun, okay na po.
Nakakatuwa. Dito po, kahit daanan po tayo ng bagyo, hindi po nasisira yung mga palay. Kasi hindi po dito malalakas yung mga dumadaan. Hangin lang, tapos ulan, tapos wala na. Hindi dito napipinsala. Hindi katulad po sa ibang lugar like Nueva Ecija, Pampanga, ganyan. Bulacan. Napipinsala po yung mga ano, mga pananim nila kasi grabe po dumaan dito doon yung ano, mga bagyo. Yung mga ulan, mga hangin. Kaya kawawa po yung mga farmers doon. Tapos pagdating ng anihan, pabaratin naman ng mga mamimili o kaya ng middleman. Kaya kawawa po lalo yung mga ano natin, mga farmers. Yan. Kakatuwang pagmasdan. Hindi na po natin titingnan doon sa bandang dulo doon. Kasi medyo malayo na, masakit na po sa balat yung ano, yung araw. Yan, maliligo na po tayo at yan, nakita na po natin ng personal yung gusto natin makita. Okay na po ngayon. Mga ginto na po nakikita natin. Saya-saya ko. Sarap hipuin po. Sarap haplos-haplosin. Parang kailan lang ng mga paps. Parang kailan lang nung nagsisimula tayo dito magtanim, katulong po si Kuya Boyet. Ngayon ito na yung ano, yung resulta. May bunga na. Uwi na po tayo. Kasama naman natin si Mama Ryan. May bibilhin daw siya sa bayan. Sarap haplos-haplosin. Uwi na po tayo at buti naman at marurunong po dito yung mga may manok. Pag ganitong may mga bunga na po o anay na po yung palay, hindi na po nila pinapagala dito sa palayan. Kasi kapag pinagala nila dito yung mga manok, maubos po itong mga ano dito, palay. Magmanira na lang. Buti na lang at inano nila, kinukulong. Pag ganito lang ano, anihin na yung palay. Nakaligo na po ako mga paps at dito si Mama Ryan, busy na po magluto ng pananghalian. Ano ito? Pork?
Yes.
Pinapalambot po niya yung pork. Tapos paparisan po ng munggo.
Lalagay ko na.
Tapos pupunta po kami ng bayan mamaya. Okay, biyahe po tayo. Punta po ng bayan. Samahan po natin si Mama Ryan. Tapos mamaya pagbalik po natin, prepare po tayo ng mga gamit natin for camping. Magka-camping po tayo mamayang gabi. Iyo! Ang bigat ni Mama Ryan.
Okay. Let's go. Bibili po kami ng pang Teacher's Day ni Aya. Order pa lang pala. Ang daming nahuli. Mga walang helmet.
Huli ka, balbo.
Ba tayo, hindi tayo pinara. Kami po, hindi pinara ng mga pulis. Doon, ang daming mga motor doon. Mga hindi naka-proper ano.
Huli ka, balbo.
<laughs> Hindi naka-proper uniform ng nakamotor.
Huli.
Walang helmet. Walang lisensya. Natikitan sila.
Kaya sabi ko sa'yo, all the time, wear helmet.
Pag pupunta dito ng bayan, kailangan naka-helmet. Titingin-tingin lang po sa amin yung mga pulis eh. Titingnan namin kung paparahin kami, hindi naman kami pinara. Mga di, diretso kami. Park lang po tayo dito. Ayan, tara po. Punta na po tayo ng pag-order ni Mama Ryan. Doon tayo sa tamang tawiran para in case na mabangga tayo, may makukuha tayo. Nasa tamang tawiran tayo. May papagamot tayo. Saan? Ah, dito, shawarma. Dito po tayo sa may shawarma. Okay na po, papareserve na tayo. Para may pang ano si Aya. Pangbigay sa kanya teacher. Bukas pa namin kukunin mga hapon. Tikman po natin yung shawarma nila ate dito. Ayan, may nakaready na dito ng mga pangrekado, panlagay po sa shawarma. Ayan na po. Nilagyan ni ate ng pipino. Ng, anong tawag yan te? Kamatis. Kamatis, tapos yung beef. Tapos yan, mayonnaise. Tapos yan, ano naman yan?
Cheese.
Cheese.
Lagay spicy na sa
Oh, spicy. Yan.
Tapos nilagyan ulit ng tupi. Ayan, okay. Buy one take one po. Ayan na po, 89 pesos. Dalawa, buy one take one.
Yan yung in-order namin ni Aya lagi.
Ba't hindi pa dati buy one take one?
Buy one take one. Akala ko yung in-order mo ano yung regular. Thank you po.
Okay.
Halika na, dito na yan. Sa bahay na.
Saan na tayo?
Uwi na tayo.
Uwi na.
Oo.
Yan, uwi na po kami. Wala na daw bibilhin si Mama Ryan. Okay, biyahe na po tayo punta ng bahay. Mag-prepare naman po tayo ng mga gamit natin papunta ng camping site. Si Mama Ryan magluluto ng lunch. Tayo naman magpe-prepare ng mga gamit. Okay. Ito po, ilalagay po natin dito sa likuran ni Lucky. Tatalay natin maganda tapos biyahe po tayo papunta po ng San Nicolas. Shawarma po. Tikman po natin.
Una ka na dyan.
Yung buy one take one po ito, bale dalawa.
Titignan ko lang kung niluluto.
Yung isa po kay Aya. Dito hati na kami ni Mama Ryan. Shawarma.
Matabang pa ito, kulang pa ng
Kain po tayo. Nagluluto na po si Mama Ryan. Mamaya po tayo magligpit ng gamit natin. Spicy nga.
Nagmahal na siya ngayon. 220 na. 220. Spicy.
Habang busy po dito si Mama Ryan magluto o mag-prepare po ng pananghalian namin, kumukulo na po oh, yung munggo. Tapos lalagyan po niya ng talong. Tayo naman dito magpe-prepare po ng ating gamit pang camping po natin. Punta po tayo sa Malico, San Nicolas.
Ilang oras po niyo ba ko kung ano?
2 hours. Ayan, ganyan. Tapos lalagay pa natin yung iba.
Yan, yung ating tent. Tapos ito po yung gamit natin na pang tali. Dati isa lang, umorder ulit tayo ng isa para dalawa kasi kulang po. Yan, ito. Dalawa na sila ngayon. Tapos yung pang ano naman dito, yung ating pang top box, meron din. Ito naman. Pang tatali natin dito. Sa bag naman po ito. Ganyan lang. Meron siyang clip. Ganun lang po natin sa ating motor. Tapos hilahin po natin na ganyan. Punta dito. Yan, ganyan. Clip. Tapos, atin pong ibaba natin ito. Yan, okay. Tapos isa ganun din. Para matibay po yung ating pagkakatali. Matibay na siya ngayon. Ano kawala. Okay na. Safe na po tayo ta-travel ngayon. Tapos dito naman ayusin natin yung ating bag. Yan, dyan naman. Okay na po lahat natin mga gamit. Nandito na, kaya piniprepare na po natin dito. Dati isa lang po yung nakaklip dito. Nag-aalanganin tayo kaya nagdagdag po tayo ng isa. Ngayon okay na. Secure na po. Wala na kawala. Okay na po mga paps. Ready na. Secure na. Yan, kakain na po tayo mga paps. Nandito na po si Aya. Yan, may munggo na pang luto si Mama Ryan.
Magsulat ka.
Sula lang.
Okay na kayo.
Medyo late si Aya mo eh. Kaya na po kami ng lunch. Pero wag po ito yung mga color. Maraming salamat po sa araw na ito. Nawala po ito.
Yeah, let's eat.
Si Papa hindi mo binigyan ng hotdog.
Yan, lagi ako inaano yun ni Aya.
Hatiin mo ito sa tatlo sa susunod. Ah, Marco.
Di na, di na, di na. Tampo na ako.
Kakainin ko na.
Lagi na lang silang dalawa.
Sa susunod, hatiin mo yan. Tatlo na tayo.
Nakikita ko ng viewers, tinatama ikaw. Di na. Hindi lang kayong dalawa dito ni Mama na. Tatlo na tayo ngayon.
Okay.
Huwag kang masanay na lagi kayo lang ni Mama. Nakikita ng viewers, nagagalitan.
Tama na yan, kain na tayo.
Cheers.
Kain po. Cheers! Thank you for everything, Lord.
Kain tayo po.
Kain po tayo lahat.
Samit. May taba kay Papa niya.
Hindi pa rin si Sir Randy nagpaano sa inyo. Ma.
Sir. Birthday nga ni Sir Randy.
Nagpaano ko. Dalawang sabli lang kayo ngayon. Parang ang tagal nyo ngayon yan. Yun nga.
Mag-trip pa kami.
Ang camping po tayo mamaya. Sa Malico, San Nicolas. Mainit yung panahon. Tapos mamaya ulan.